Sa lahat ng mga konsehal dito sa Barangay Cambunang, siyempre sa ating mga bisitang barangay captain, kay Kapitan ng San Juan, kay Kap Binli, kay Kapitan Evangelio na magiging konsehal, at siyempre sa ating mga konsehal ng barangay na nandito. At lalong-lalo na sa ating congressman. Alam nyo, tingnan nyo nga yung uniform nyo kung ano nakalagay. Ano nakalagay? Baka hindi nyo pa makilala yan, ha? Kung pwede lang, araw-arawin nyo ng suot. Ano? Pero ganito, pagbibigyan ko kayo ng tip. Pagkatapos ng laro, itatabi nyo. Pag malapit na eleksyon, isuot nyo, ha? Pag magbobotohan na. Ha? Pwede ba yun? Para hindi makalimot. Ano? Meron mo, 15 bawat barangay, may coaches, may muse. 18. Ah, marami to. <laughs> Hindi yun, boss, mabubura. Hindi mabubura, ano? Siyempre, nandyan din yung asawa ng ating congressman na walang sawang sumusuporta. Ganon din po yung aking asawa na may kaarawan ngayon. Batiin natin, happy birthday! Ayun. Pero hindi nang-imbita. Walang handa. Ano? Pero ito daw pa-birthday niya eh. Alam niyo yung basketball na yan? Hindi niyo ba alam kung ano yung basketball? Yung basketball na yan, yan ay kinapital ko. Tandaan nyo, ha? Tandaan nyo, itanim nyo sa sarili at sa utak nyo yan. Kung hindi itong basketball na ito, baka wala si Lumel dito sa harapan nyo. Alam mo ang ginawa ko? Ha? Huwag kayong shoot ng shoot, ha? Kailangan may assist. Ano? Payag ba kayo nun? Assist? Pero wag assist, kailangan may shoot din. Ano? Malaking kapital ang basketball. Kasi anong panahon ba yon? Kakampi ko si Cons Herman Acosta nung time na yon. Na naglaro kami sa Mansalay. Pare Buyet, Salas, Tuan, marami kami. Kaya nakalagay dito, legend eh. Nung panahon na yon, edad namin, kami ang sikat. Pero may mas sikat sa amin noon. Hindi niyo ba alam si Congressman sikat yan sa basketball? Ha? Pero ang sabi niya pag nagkukwento, panay tulak lang daw, walang shot. <laughs> Gobernador yan, nagalaro. Nung congressman yan, nagalaro na. Hanggang nag-gobernador. Marami yan sila. Lahat panggugulang, malakas sa tulakan. Ewan ko ngayon kung kaya pa, boss. Ha? Kaya pa. Sabi Intsik, kaya yan. <laughs> Ayun. Basta tandaan nyo, laro lang tayo, ha? Iwasan natin na magkasakitan. Although basketball ito, ito naman talaga ay physical, pero pwedeng maiwasan. Huwag na huwag po kayong manira ng inyong kapwa, lalo pag magagaling. Ano, alam kong magaling kayong lahat. Siyempre, ang sinasabi kong magaling kasi sayang. Eh, malay mo, isa sa taga-Bulalacao, hindi man gumaling sa laro, makapili kayo. Ano? Sino ang playboy sa inyo? Ha? Marami? Ay, huwag niyo kaming manahin. Ha? Nana ko, nakatingin eh. Basta ilaro niyo lang ng maayos. Ah, ito pa pala yan, si Konsehal. Kalaban namin yan. Boss, kalaban pa namin yan noon. Si Konsehal, magaling din yan. Magaling din mambalda. Ayun. Nakita ko lang yung tiyahin ko, asawa ni Vice. Nandun pala, baka makalimutan ko, makatampo-tampo sa akin. Asawa ni Vice nandun sa NTMA. Basta mahalaga lang, laro tayo ng maayos. Itong palaro na ito, maraming kwento ito. Pero gawin natin kasi, anong gagawin natin sa August at September? Anong gagawin nyo sa September at October? Lalo yung mga hindi na nakapasok at walang trabaho. At least dito tayo matutukan natin na kahit papaano naglalaro tayo. Kaysa hapon-hapon kayo magbagets. Di ba? Eh, mga binata pa kayo, pag araw-araw kayo nagbagets, baka mabaog pa kayo niyan. Sa basketball, sigurado, masisiyahan pa kayo, makikilala pa kayo.
May chicks pa.
Ha? May chicks pa. Ang sabi nga eh, pagpalakpak, ano? Ha? Pag ano sabi pagpalakpak, love you, nakashoot. Ah, di ba? Oh. Kaya, pag-igihan ang paglalaro, ha? Kasi, ikapital nyo talaga yan. Nang hindi rin kayo mabuyo sa anumang mga bagay na nakakasama sa bawat isa. Kaya, ito na lang, yung dalawang buwan nyo na paglalaro, palagay ko, masaya ito. Pati ito ay hindi lang gaganapin sa Barangay Cambunang. Ano po? Hindi ito gaganapin lang sa Barangay Cambunang. Paikot natin ito. May schedule na dito si Yung ating commissioner, alam niyan mamaya kung ano ang gagawin. May mga paikot tayo. Ang bilin ko lang, pag halimbawang Binli, Sir, Binli, dadala tayo ng magandang laro doon. Ha? Pipili ng magagandang laro para lahat naman ng mga barabarangay natin na sila pupunta sa bayan para manood. Ngayon naman, tayo ang magdadala ng kasiyahan sa barangay. Ha? Payag ba kayo niyan? Oo. At hindi kayo mamomroblema ng service. Bawat laro, may service kayo. Ha? Sagot na namin ni Congressman. Akin ang sasakyan, kanyang diesel. O, di dalawa kami, kasama si Pao, baka gusto mo gulong. Ha? Pwede naman mag-ambag, ano? O, hindi, joke lang. Basta, sagot namin ni Congressman yan. Ano? Para sa ikabubuti nyo. Para lahat tayo ang iba dito, hindi pa nakarating ng Cabugao. Totoo lang. Kaya kung may laro doon, punta tayo doon. Yung iba dyan na hindi pa nakakalaro ng San Isidro, hindi pa nakarating ng San Isidro, puntahan natin. Makakalaro tayo doon. Ha? Ang Maasin, puntahan natin. Ilang games yan? Apat, ano? Sa isang araw? O, tatlo. Doon tayo. Madali lang kay Kapitan na ano yan. Abangan nyo kami, mga taga-Maasin. Punta kami doon para maging masaya. Dalhan namin kayo ng magandang laro. Hindi na kayo manonood sa bayan. Kami ang pupunta doon para makita nyo naman ang magagaling na manlalaro ng mga taga San Roque, San Juan. Ang una kong pa-schedule sa iyo, Binli. Dalhin natin yan sa Maasin. Alam ko, hindi pa yung nakapunta ng Binli. Yung Binli, hindi pa nakapunta ng Maasin. Ano? Yan ang dalhin natin para masaya. Basta may time lang kami, kasama kami sa lahat ng barangay para masaya. Ano? Basta tandaan lang po natin na ayusin ang paglalaro, walang mainit ang ulo sa paglalaro. Alam kong pisikal ito. Ito ay larong magkakaibigan. Ang ganda ng uniform, nilibre ni Congressman at ni LG. Palakpak muna sa pa-uniform. Ha? Biro mo yan, wala kayong gastos. Ang sarap pa maglaro, ano? May premium pa yan, pero wag mo nang i-announce. Malay mo, may hulog ang langit na may magbigay sa amin ng malaki-laki para medyo maganda. Ano? Kaya pag-igihan nyo lahat, ha? At sa lahat po, nandito, mga taga-Cambunang, bukas ata may laro, ano? Dito rin gaganapin ang laro bukas. Kaya sa inyo pong lahat, at dito rin pala yung aking mga magiging konsehal.
Oh, ayun. Yan, nagtuturuan na. Mamaya, di ba, tatawagin naman kayo isa-isa. Sa inyo pong lahat, taga-Cambuna, maraming, maraming salamat po sa hapong ito. God bless po sa lahat.
Ayan, isa munang masigaw. Ready para sa formal na pagpapailaw ng ating torch. Ready? One, two, three. Sabay-sabay po natin pailawan ang ating torch para formal na buksan ang ating Congressman PA Lumel Cabagay Cup 2024. Isa pong masigabong palakpakan! Formal na pong nabuksan ang ating Congressman PA Lumel Cabagay.
Okay po, para po sa lahat ng players, itaas po natin ang ating kanang kamay. Para po sa panunumpa bilang isang manlalaro, sundan po ako. Ako si mula sa barangay ay nangangako ng buong katapatan na maglalaro ng mahusay, matapat, at masunurin. Kasama ang aking buong koponan, kami ay magiging manlalarong sumusunod sa alituntunin at pamantayan ng liga. Higit sa panalo, mananaig sa amin ang pagkakaisa, kapatiran, at pagpapataas ng antas ng paglalaro. Gayon din, para sa magandang daloy ng laro, ipinapangako ko na ako ay magsisipilyo para sa kaaya-aya at mabango ang aking hininga habang nagrereklamo sa tawag o sa aking katunggali. O, sunod. Dagdag pa, magtatawas at maliligo ako Para maayos kong maitaas ang aking kamay habang nagbabantay o dumidepensa. Higit pa, lakasan. Hindi ko tatampangan o aabangan ang aking katunggali. Kung kami man ay magkapikunan sa laban. Ako ay mapagmahal, cute, hindi ka sure, at kung pogi. Tatapusin natin ang liga ng maayos, mapayapa, at masaya. Love you, Cong at LG. So help me God. Amen.